Camping Experience number four. Nangyari ang insidenteng ito nang ako'y labinlimang taong gulang pa lamang. Sa isang Boy Scout camp out sa bayan namin. Nagumpisa ito nang ang kaibigan ko, na sana'y makakasama ko sa isang tent, ay biglang nagbago ng plano at hindi nakapunta. Kaya't ako na lang ang nagtayo ng tent at natulog mag-isa. Dumaan ang maghapon at nang magdapo ang dilim, kami ay nakarating din sa camp. Nahirapan akong magtayo ng tent mag-isa, pero buti na lang may tumulong sa akin. Pagkatapos ng hapunan, nagsimula kaming magkwentuhan ng mga nakakatakot na kwento sa tabi ng campfire. At pagkatapos ay oras na para matulog. Sa totoo lang, medyo natuwa ako at nagka-privacy sa sariling tent ko. Mas maluwag kasi ngayon at hindi ko nakasama ang kaibigan ko. Dali-dali akong nakatulog, pero bigla akong nagising bandang kalaliman ng gabi dahil sa tunog ng mabigat na mga yapak sa paligid ng tent ko. Akala ko, isa lang itong scout na pupunta sa C R. Ang mga tent namin ay layo-layo ang mga distansya, kaya naman hindi kami magkakalapit ng lugar. Paikot-ikot sa paligid ng tent ko ang mga yapak at doon ko naisip na baka may nantritrip lang sa akin. Kaya naman tinanong ko kung sino yon at biglang tumigil ang tunog ng mga yapak. Tapos narinig ko itong lumayo papunta sa kagubatan. Naisipan kong lumabas at tignan, pero pinili ko na lang na huwag nang gawin dahil sa takot. Pero pagkalipas ng ilang minuto ay bumalik ulit ang mga tunog ng yapak. Pero ngayon ay mas malapit na sa tent ko. Mainit na ang ulo ko, kaya't binuksan ko ang zipper ng tent at inasahan ko na isa sa mga scout ko ang naroon. Pero pagtingin ko, natigil ako. Isang lalaki na halos anim na talampakan at limang pulgada ang taas at nasa kalagitnaan ng tatlumput dalawang taon ang edad ang nakatayo sa harapan ko. Kumabog ang puso ko at hindi na ko nakapagsalita. Ngumiti lang siya sa akin tila'y nagbabanggit ng isang orasyon. Na sa oras na yon ay tingin ko yun ang dahilan bakit hindi ako makasigaw ng malakas para humingi ng tulong. Dahil sa takot, agad akong umiwas at tumakbo papunta sa tent ng scoutmaster ko. Nasa labas na siya ng tent bago pa ako makarating. Sinabi ko sa kanya ang nangyari at siya at isa pang scoutmaster ay kumuha ng rifle at pumunta sa lugar. Pero pagdating nila, wala na ang lalaki, pero may mga bakas na natagpuan sa paligid ng tent ko.
Kaya naman pinagsabihan na lang kaming magtayo ng tent ng lapit-lapit sa isa't isa. Natapos agad ang camping at nagdesisyon kaming umuwi ng maaga. Mula noon, hindi na ako muling nag-camping at paniguradong hindi ko na ulit yun gagawin pa. Camping experience number three. Noong nakaraang tag-init, nag-camping ako kasama ang aking kaibigan sa isa sa mga ilog sa Laguna. Matapos ang mahabang pag-hike, nag-set up kami ng camp, nag-fishing sa gabi, nakinig ng musika at uminom hanggang sa mahilo ang lahat dahil sa alak. Nang mag-alas dos ng madaling araw, nagdesisyon kaming matulog na. Nasa isang tent kami ng kaibigan ko, habang nasa isang tent naman ang iba pa. Una, narinig namin silang nagbibiruan, kaya't kami tumawa rin. Pero bandang huli, naging nakakainis na ang tawa nila, kaya't pinagsabihan namin silang tumahimik. Tumugon ang isa sa kanila.
Ano ba ang ikinagagalit nyo? Hindi naman kami nagkwekwentuhan dito. Kanina pa kami natutulog.
Natigil ako. Napansin kong ang tawa ay nanggagaling sa ibang lugar at hindi sa mga kaibigan ko. Kahit lasing ako, parang may mali. Sino pa ang mag-iingay sa ganitong oras? 'Di ba? Palakas ng palakas ang tawa at tila'y papalapit sa amin hanggang sa umabot na ang ingay sa gilid ng camp namin. Hindi ito tawa ng normal na tao. Sila ay may kakaibang tunog. Lumipas ang ilang minuto na tila'y palapit pa ng palapit ang tunog. Tunog ito ng isang lalaki na tila'y parang nagchichismisan at nagtatawanan. Ang nakakapagtaka lang eh, kami lang ang tao sa lugar na yon dahil sa liblib ito at hindi daanan ng mga tao. Pagkalipas ng thirty minutes, bigla itong tumigil at tumahimik na parang walang nangyari. Pinilit naming matulog pero patuloy pa rin ang pag-iisip kung ano ba talaga ang nangyayari. Makalipas ang ilang saglit, may narinig kaming parang may humahaplos sa tent. Bigla, may isang kamay na pumasok sa loob ng tent namin. Napasigaw kami at agad tumakbo palabas. Tumakbo kami sa kagubatan at tila'y takot na takot sa nasaksihan namin. Pagkatapos ng ilang minuto, nakarating kami sa kotse. Hindi ko pinapayuhan ang mag-inuman at magmaneho ng lasing. Pero ang gabing iyon ang pinakakatakot na karanasan ko. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung sino o ano ang mga iyon, o kung anong pakay nila.
Camping experience number two. Pagkatapos ng kolehiyo, nagdesisyon akong mag-backpacking mag-isa sa kagubatan ng Nueva Ecija. Talagang nasa gitna ako ng kawalan, malayo sa pinakamalapit na bayan. At ang tanging tao na nakita ko sa loob ng pitong araw ay isang lalaki na isang kano. Malayo ang narating ko. May mga disposable cameras din akong dala kasi hindi palaganap ang mga digital cameras noon. At kumuha ako ng maraming larawan ng kalikasan. Pagbalik ko sa bahay at na-develop ang mga larawan, parang normal lang hanggang sa kalagitnaan ng unang roll. May dalawang picture akong natutulog sa tent ko, mula sa labas ng tent ko. Wala akong kaalam-alam kung paano yon nakuha. Nataranta ako at hindi alam ang gagawin ng mga oras na yon. Hanggang ngayon, nanatili pa ring misteryo yon sa akin at hindi na ako muling nag-camping pa sa bundok na yon. Dahil sa trauma, ngayon ay natutulog ako sa tent ko na sarado ang zipper ng pintuan ko, pati na rin ang bintana dahil sa takot na baka pinagmamasdan pa rin ako ng kumuha ng mga larawang iyon. Camping experience number one. Nagdesisyon kami ng boyfriend ko na mag-camp sa isang camping spot sa Baguio. Dati, palagi kaming nag-camping kasama ang mga kaibigan. Pero ito ang unang pagkakataon na kami lang dalawa ng jowa ko. Nang mag-set up kami, may dalawang lalaki na medyo kahina-hinala ang itsura ang lumabas mula sa trailhead. Binigyan kami ng kakaibang tingin. Tapos bumalik sila sa van nila. May masama akong kutob, pero nung mga oras na yon ay hindi ko na lang ito pinansin. Naglakad kami papunta sa campsite na pamilyar sa akin mula sa mga nakaraang biyahe. Nakakita ako ng magandang spot at napansin kong may camper sa itaas ng burol. Nagtayo kami ng camp at naghahanap ako ng panggatong nang biglang lumabas yung lalaki mula sa camper van niya at tinanong kami kung kailangan namin ng panggatong. Inalok niya kami sa halagang one hundred pesos. Pero tinawanan ko lang kasi marami namang kahoy na libre. Sabi niya,
Halos wala na nga ang mga kahoy dito.
tinanong ko siya kung gaano na siya katagal nagka-camping. At sinabi niyang,
Halos isang buwan na.
Nakaramdam ako ng kaba. Ang kwento niya ay hindi nagtutugma. Sabi niyang mag-isa lang siya, pero narinig ko siyang sumisigaw kanina na tila'y may kinakausap ito na ibang tao. Nang pinilit ko siyang tanungin, sinabi niyang may mga tao sa kabila ng ilog. Inisip ko na lang, baka mag-isa nga siya. Nang sinundan namin siya papunta sa camp niya, malinaw na hindi siya mag-isa. May sapat na gamit para sa iba. Nakita rin niyang maganda ang aming campsite mula sa itaas ng burol. Habang dumidilim, tinulungan kami ng lalaki mag-apoy. Gusto ko nang mapaalis siya, pero andun pa rin siya. Sinabi ko sa boyfriend ko na hindi ako makakatulog ng maayos kapag nandyan pa rin siya. Pinilit niya akong mag-stay pa. Pero sa buong gabi, may naririnig kami na mga sanga na tumutunog sa labas ng tent. Parang may nanonood sa amin. Tiyak akong siya yon. Kinaumagahan, nagdesisyon kaming mag-pack up ng tahimik at umalis na. Pagtayo ko at aalis na, sumigaw yung lalaki ng pagalit.
Aalis na kayo agad.
Sa takot namin kahit hindi pa namin naayos lahat ng gears namin ay tumakbo na kami ng mabilis at binuhat na ang mga camping gears namin. Habang tumatakbo kami, pilit pa rin itong tumatakbo na may hawak na itak. Galit na galit ito sa hindi namin alam na dahilan hanggang sa makarating kami sa labasan ng camping spot at may nakita na kaming mga tao na naglalakad din. Kinabukasan, tinawagan ko ang mga rangers at inireportang nangyari. Pasalamat kami dahil hindi siya nakakuha ng kahit ano sa amin, kundi ang mga bagong tarp lang namin.